Siya ang nanalo ng helmet na pinabunot sa mga vlogger. Oh, may raffle ng helmet. So, may raffle tayo ng helmet. May raffle ng helmet, katuwa lang to para sa mga vlogger. Malay natin mabunot tayo. Parang ano
Vlogger ako.
parang gagawin?
Asa ang gagawin natin?
Bubunot kami lahat. Pero isa lang may nakasulat. Oh, yan.
Ayan, gagawin natin.
Bubunot kami lahat, pero isa lang nakalagay na may markang helmet.
O, so, anim.
Yan.
Ayan.
So, si Tim Valdez, si Yeser,
Po ano, anim.
Anim kayo.
tama si Yeser, si Motoshe, si Mito, si Liwaliw, yan, yan. Sino kaya makakaswerte mabubunot sa amin?
Okay.
Oh, wait, papakita muna natin sa kanila. Tayo.
Oh, yan, helmet. May nakalagay na helmet.
So, ayan, magkakaroon tayo ng katuwaan sa mga vlogger natin kasi napaka mabait, napakasipag, at sobrang determinado, at sobrang alam mo, sobrang thank you, thank you po talaga sa ating mga local vloggers. Supporter natin sila. And, ayan, so anim kayo ha, anim kayo. Isang bubunot sa liwa-liwa. Oh, may isang helmet na nakasulat. Okay. Alaga, ibaliktad mo ang helmet na mapapanalunan. Ayan. Ay, kasi yan sa akin. Oh, tapos, blanco na yung lima.
Kasya din sa akin yan.
Blanco na yung lima ha, blanco na. Okay.
Sino kaya mananalo? Ayan.
Kaya yung mananalo sa inyo ha. Katuwaan ko, pero helmet yung mapapanalunan nyo. Grabe yung katuwaan.
Walang biro to, helmet to eh. Sino kaya mananalo sa amin mga vlogger?
Sabay-sabay ah.
Hawakan nyo lang muna, hawakan nyo lang muna.
Okay.
Asan yung ano mo?
Okay. Huwag mo muna bubuksan ano.
Pag gano'n ko para di madumihan.
Sabay-sabay ha.
Dito, sabay-sabay na.
Ayan.
Kinakaban, kinakaban.
Bawal tignan, bawal tignan.
Bawal tingnan, bawal tingnan.
Bawal mo na bumuklat ha.
Bawal bubuklat.
Meron pa isa, sir?
Ano sa John Paul?
Ano sa gilid?
Naiwan yung may pangalan.
Oh, ready, ready.
Dito tayo pag ganun, pag ganun.
Ayan. Okay. O, ganun ha. Tabi-tabi, tabi-tabi ha.
Oh.
Okay. Pagdagan mo na kuya. In 5, 4, 3, 2, 1.
Ah, pakita mo, pakita mo. Oh, helmet. Si yes, sir. Hindi ko na binuksan. Oh.
Naniniwala ka? Kung gano'n. Tayo, picture, picture. Kung gano'n kalakas yung fighting spirit.
So, si Yeser ang nanalo. Siya ang nanalo ng helmet na pinabunot sa mga vlogger. <laughs> Ginagawa mo dyan? Kasali siya. Kasali ka pa dyan.
Malupit, malupit. Grabe yung fighting spirit niya.